Magandang araw! Ngayong araw ay panibagong aralin na naman ang ating tatalakayin. At uh, bago tayo magsimula sa ating talakayan ngayong araw, may ipapakita muna akong mga larawan o kaya ay video at ang gagawin ninyo, huhulaan nyo ang ginagawa ng mga nasa video. Maliwanag ba? Kung gayon, simulan na natin. Mahuhusay at magagaling ang inyong mga sagot. Halos tama lahat ng inyong mga kasagutan. Ngayon ay muli nating isa-isahin at alamin natin kung anong bahagi ba ito ng pananalita na bibilang. Tama! Nabibilang ito sa bahagi ng pananalita na tinatawag na pandiwa. O sa English, ito ang tinatawag na verb. Ngayong araw ay tatalakayin natin kung ano nga ba ang pandiwa at ang mga gamit ng pandiwa. Handa na ba kayong makinig at matuto? Kung handa na, ilabas na ang mga ballpen at kwaderno, simulan na muli natin ang pagkatuto. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang pandiwa at ang mga gamit nito sa loob ng pangungusap. Ngunit bago tayo magsimula sa ating talakayan, alamin muna natin kung ano nga ba ang kahulugan ng pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay bahagi ng pananalitang nagsasaad ng kilos o galaw at nagbibigay buhay sa lipon ng mga salita. Ito ay binubuo ng salitang ugat ng isa o higit pang panlapi. Ang halimbawa ng mga pandiwa ay kumain, nagligo, nagtabo.
Ang pandiwa ay may tatlong gamit sa loob ng pangungusap. Una ay ang aksyon. Pangalawa ay ang karanasan. At ang panghuling gamit ng pandiwa ay ang pangyayari. Ngayon ay isa-isahin natin ang bawat gamit ng pandiwa at bigyan natin ng mga halimbawa. Ang unang gamit ng pandiwa ay ang aksyon. Kapag sinabi nating aksyon, may aksyon ang pandiwa kung may aktor o tagaganap ng aksyon o kilos. Ang aktor ay maaaring tao o bagay. At mabubuo ang mga pandiwang ito sa tulong ng mga panlaping um, mag, ma, mang, maki, mag at an. Tingnan natin ang mga halimbawa. Sa unang halimbawa, naglakbay si Bugan patungo sa tahanan ng mga Diyos. Ang pandiwa sa pangungusap ay ang naglakbay at ang aktor ay si Bugan. Tandaan na kapag may aktor o tagaganap ng kilos, ito ay maituturing na aksyon bilang gamit ng pandiwa. Tingnan pa natin ang mga halimbawa. Pangatlo, nagluto si Nene ng mainit na sabaw. Ang gumaganap o gumagalaw ng kilos ay si Nene at ang salitang nagluto ay ginamit na aksyon sa loob ng pangungusap. Pang-apat na halimbawa, naglaba ng maruruming damit si Nanay. Ngayon ay talakayin naman natin ang karanasan. Nagpapahayag ng karanasan ang pandiwa kapag may damdamin. Dahil dito, nakararanas ng damdamin na inihuhudyat ng pandiwa. Maaaring magpahayag ang pandiwa ng karanasan o damdamin o emosyon. Sa ganitong sitwasyon, may tagaranas ng damdamin o saloobin. Tingnan natin ang mga halimbawa. Tumawa si Bumabaker sa paliwanag ni Bugan. Ang salitang tumawa na pandiwa ang naging gamit nito ay karanasan. Lagi nating tatandaan na karanasan ang gamit ng pandiwa kung may nakararanas ng damdamin na inihuhudyat ng pandiwa.
Tingnan pa rin natin ang kasunod na halimbawa. Nagalit si Helen dahil nawala ang kanyang pera. Naging karanasan ang gamit ng pandiwang nagalit, sapagkat ang pandiwang nagalit ay nagpapahayag ng damdamin o emosyon. Isa pang halimbawa, natuwa si Rina dahil sa regalong natanggap. At ang pangatlong gamit ng pandiwa ay ang pangyayari. Ang pandiwa ay resulta ng isang pangyayari. Tingnan natin ang mga halimbawang pangungusap. Ang halimbawa, sumasaya ang mukha ni Venus sa nakikita niya sa paligid. Ang pangalawa na halimbawa ay nalunod ang mga tao sa matinding baha. Tandaan, pangyayari ang gamit ng pandiwa kung ang aksyon na naganap ay bunga ng isang kaganapan. Tingnan pa natin ang susunod na halimbawa. Nagpatiwakal ang alaga dahil sa labis na pagdaramdam. At panghuli, umakyat siya sa bubong dahil sa baha. Pangyayari ang gamit ng pandiwa sapagkat ito ay naganap bunga ng isang kaganapan. At iyan ang tatlong gamit ng pandiwa: aksyon, karanasan, at pangyayari. Ngayon ay dumako tayo sa pagsasanay. Panuto, tukuyin kung ang gamit ng pandiwang may salungguhit ay aksyon, karanasan o pangyayari at isulat ito sa inyong mga kwaderno. Handa na ba kayo? Batid ko na ang lahat ay handa na, kaya't simulan na natin ang pagsasanay. Para sa unang bilang, namimitas si Ezra ng gulay sa hardin tuwing Sabado. Tama! Ang sagot dito ay aksyon. Pangalawang bilang, labis na nanibugho si Michael sa panlilinlang sa kanya ng kasintahang si Ligaya.
Tama! Ang sagot dito ay karanasan. Ang pangatlong bilang ay naglayas si B J dahil sa pagmamaltrato ng kanyang ina. Tama! Ang tamang sagot ay pangyayari. Ito naman para sa pang-apat na bilang. Sumisigla ang paligid sa tuwing ikaw ay nakangiti. Ano kaya ang gamit ng pandiwa sa loob ng pangungusap? Tama ka na naman muli dahil ang tamang sagot ay karanasan. Para sa panlimang katanungan, ginamit ni Seyong ang lahat ng kanyang lakas upang maisalba ang kanyang kasintahan sa tiyak na panganib. Tama! Dahil ang tamang sagot ay aksyon. Ang pang-anim na bilang ay labis na nagdusa ang mga Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Ano kaya ang gamit ng pandiwa sa pangungusap? Kung ang sagot mo ay karanasan, tama ka! Ang pampitong pangungusap ay nasira ang bahay dahil sa matinding unos. Tama! Ang tamang sagot ay pangyayari. Ang pangwalong katanungan, nagpakalasing si Shane dahil sa problemang dinadala.
Ang tamang sagot dito ay pangyayari. Para sa pansiyam na katanungan, nalumbay si Bing sa balitang pumanaw na ang kanyang alagang baboy. Tama! Ang sagot ay karanasan. At ang panghuling katanungan, lalong sumidhi ang galit ni Tristan kay Gabriel. Tama! Ang tamang sagot dito ay karanasan. Nawa ay naunawaan ninyo ang iba't ibang gamit ng pandiwa sa loob ng pangungusap. At muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!